Magandang araw sa inyong lahat. Tara na at magmaganda. <laughs> Charot. Umpisa na naman ang araw nating lahat na sana tayo ay ligtas. Aba eh, kailangan tayo ng pamilya natin, ano? Kaya lagi tayo mag-iingat. At syempre magsipag tayo para sa kanila. So eto na nga, nakasakay na ako ng jeep at nagmamaganda ang ganda ko. <laughs> Akala mo naman maganda ano? At pasakay na ako ng tricycle niyan at magpupunta ako sa magpapalayok. Gawaan ng palayok nung araw, kaya lang ngayon eh gawaan na yata ng bata at napakadaming bata dong naglipa na. <laughs> Arot, ang democracy sa tricycle driver, aba, inilagpas ang ganda ko. <laughs> At napakalayo yata ng iniisip niya. Nakakaloka. <laughs> Aba, eh mano, wag ka kasi nagmamadali. <laughs> Madali ng madali, akala mo naman na pagkaganda-ganda ng kalsada nila. <laughs> At pababa na ako ng tricycle niyan. Kuya, keep the change. Arot. <laughs> Ang mahal-mahal ng pamasahe dyan, nakakaloka. Kaya minsan iniisip ko nang kumuha ng sasakyan ko. <laughs> Nakakaloka. Charot. <laughs> Pagdating ko nga sa bahay ng pasyente ko, muntik na ka umuwi. Aba, ang pasyente ko, o, di ba nakita nyo? <laughs> Naglilinis pa ng kolong-kolong niya. Yan ba ang may sakit? Nakakaloka. <laughs> So ayan, pauwi na ako at sumakay na agad ako ng jeep. At pagdating ko nga ng Santa Rosa, bigla akong nagutom. Kaya naisipan kong dumaan dyan para manginain ang gutom at uhaw kong pag-ibig. Charot. <laughs> Ano yun? Walang jowa? Siyempre, ang una ko nilantakan ay ang paborito kong kwek-kwek. <laughs> Napakasarap ng kwek-kwek nila dyan, may lasa. Hindi kagaya ng iba na matabang. At napakasarap din ng kanilang sauce, kaya napakadami ko nakain. Charot. <laughs> Nagda-diet nga ako eh, ba't ako nakakain ng madami? At bago nga ako umalis, aba humirit pa ako. <laughs> Bumili ako ng Proben. Ay, mahirap na ang magutom. Ano, actually, tanghalian ko yan. Kaya kumain na ako ng madami. Hindi kasi ako kumakain ng kanin sa tanghalian at nagda-diet nga ako. <laughs> So ayan nga, papunta na ako sa isang pasyente ko. Nakalimutan ko na rin mag-video sa isang pasyente ko kanina. <laughs> At pauwi na ako dyan para magpahinga. Pagkatapos ko nga magpahinga ng saglit, aba rumatsada na naman ang ganda ko. Para agad matapos, aba eh, napakadami ko pang gagawin mamaya. Maglalaba ako, maglilinis at mamamalengke, magluluto. Napakadami kong gagawin. <laughs> Nakakaloka. Darna! <laughs> So hayan nga, tapos na ang maghapon kong pagtatrabaho at andito na naman ako sa palengke. Habang naglalakad ako dyan, nag-iisip na ako ng mauulam. Pinipigil ko nga yung sarili kong kumain ng karne. Ayoko muna ng karne. <laughs> Abay, muntik ko nang makalimutang bumili ng itlog na baon ni Maron at pagkain niya sa agahan. Gusto ko kasing kumakain si Maron ng agahan para may lakas siya kasi pag hindi siya kumain, inaantok siya sa school. At sabi nga nila dyan, ganda, araw-araw ka na lang namamalengke. <laughs> Actually, araw-araw nga. Kasi nga, ayoko nag-i-stock sa ref. At total, malapit lang naman ako sa palengke, kaya okay lang. So, ayan nga, pauwi na ako ng bahay. Tapos na akong mamalengke. At tumaya ng ano, barbarang mangabak. <laughs> Amen. <laughs> So, ayan na nga, nagluto na ako ng ulam ni Maron. Calamares, napakasarap. Nakapaglaban na rin ako. Aba, ayan na ang anak ko. At kumakain ng pritong manok. <laughs> Nagutom daw ang bata.
Hi guys, kain po tayo.
<laughs> Kain tayo. Diyos ko, isda ulit ulam ko.
Habang nasa klase, iniisip ni Takemichi ang kanyang misyon.
Ayoko magkarne ngayon.
Nagawa niya nang makilala si Mikey, ngunit iniisip niya kung paano maiiwasan ang pagkakilala ni Kisaki.
Diyos ko. Isang buwan ako hindi magkakarne. <laughs> Isang buwan. <laughs>
Ilaw sa pasilyo, at biglang pumasok si Mikey sa kanilang classroom.
Ayoko muna magkarne.
Kung saan binugbog naman ni Draken ang mga siga ng third year sa pasilyo dahil makukulit daw ang mga ito.
So, ang ulam ko ay galunggong. Mm. May sabaw.
Habang ginagawa nilang carpet ang mga ito, ay inaya ni Mikey si Takemichi na gumala, ngunit busy daw siya.
Mm. Sarap. Ulam niya ano? Calamares. Masarap.
Gayunpaman, sinubukan nilang kumbinsihin si Takemichi, ngunit biglang dumating si Hinatani na akalang binubuli ang kanyang boyfriend, kaya nagtampal siya kay Mikey.
Masarap talaga ako magkalamares. Mm. Mm.
Kinuha niya ang kamay ni Takemichi at sinubukan umalis, ngunit pinigilan sila ni Draken.
Mag-iingat kayong lahat kasi Diyos ko Lord, hindi natin alam. Kaya yung mga nagme-maintenance dyan, mag-maintenance, lalo na pagka fifty years old na kayo, aba hindi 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 uso ngayon yung alang sakit, alang sakit, ala ako nararamdaman, ala ako nararamdaman.
Gayunpaman, naalala ni Takemichi ang kanyang pangako kay Hina, kaya inutos niya kay Draken na pakawalan niya ito. Nang tanungin siya ni Draken, ipinagtigil ni Takemichi.
Salita ako ng salita, tapos na pala.
Humingi naman ng paumanhin si Hina sa ginawa niya kay Mikey, at sinabi kay Takemichi na maaari siyang sumama sa kanyang mga kaibigan at sa susunod na lang sila mag-date.
<laughs> Na mag-iingat kayo. Kaya hindi totoo yung walang nararamdaman. Basta, basta fifty years old, naku po, magpa-check up na kayo.
Habang nagbibisikleta kasama si Mikey at Draken, nagbalita daw si Takemichi sa impormasyon ni Naoto tungkol sa Toman.
Maintenance. Kaya sa mga nakaluwag-luwag dyan,
Kung saan mahirap para sa kanya na paniwalaan na ang isang katulad ni Mikey ay magiging malupit na pinuno ng kasalukuyang Toman.
tulungan nyo po, mag-send po kayo ng alam nyo na sa nanay ng aking hipag.
Tinanong ni Takemichi si Mikey kung bakit gusto niyang makipagkaibigan sa kanya.
Nakapost sa wall ko.
Ipinaliwanag ni Mikey na mayroon siyang kapatid na sampung taon ang tanda sa kanya, na walang takot na nakikipag-away sa mas malalakas na tao at ipinapaalala ito sa kanya ni Takemichi.
Maraming nga ito sila sa that. Mahirap ang buhay. Kaya konting tulong lang po. <laughs> Konting tulong lang po sa inyo.
Kung saan nais ni Mikey na baguhin ang pangit na pagtingin ng iba sa mga gangster at gumawa ng bago para nito, at gusto niyang sumama sa kanya si Takemichi.
Ang sarap ng pagkain. <laughs>
Habang naglalakad pauwi, nakasalubong niya ang isang grupo ng lalaki at sa palagay niya na ang isa sa kanila ay nakita na niya noon.
Nakakaloka. <laughs> Binubulong ako, tapos na ako. Ito.
Habang nakasakay ng tren, sinabi ni Hina kay Takemichi si Hina doon, hinawakan ni Takemichi ang kamay niya, ngunit napagtanto niya na hawak niya ang kamay ni Naoto kaya bumalik siya sa kasalukuyan na unggoy si Takemichi.
<laughs> Hmm? <laughs> Sabi naman, tapos na. <laughs> Bulong na bulong. Hindi pa nakakapagpaalam, nakakaloka. <laughs> Anong ulam niyo dyan? Kain tayo.
Ipinaliwanag ni Naoto na may bago siyang natutunan tungkol sa time travel ni Takemichi.
Huwag kayo magsasawang manood ng vlog namin.
Nang bumalik si Takemichi labindalawang taon sa nakaraan, ang oras na ginugol niya doon ay parehong oras na ginugol niya sa hinaharap, at ang kanyang katawan ay hindi gumagalaw.
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, ng mga followers ko, yung mga araw-araw nanonood.
Sinabi ni Takemichi na nakilala niya si Mikey sa nakaraan, at sinuggest na makipagkita sila sa kanya kung gusto nilang malaman kung bakit nagbago ang kasalukuyang Tokyo Manji Gang, o kinalulukuyang Toman.
Kaya ako naman, alam ko naman yung mga lagi nanonood. Kaya, maraming maraming salamat sa inyong lahat.
Sumang-ayon naman dito si Naoto at habang sila ay naghahanap, nakita nila ang isang litratong ni Aoyama sa
So, magpaalam na kami ngayon. Ngayon na mga, um, bye-bye ka na.
Bye, guys.
<laughs> Bye!
kasalukuyan, na ngayo'y isang admin ng Toman.
Ang sarap ng ulam namin.
Ipinaliwanag ni Naoto na dapat sana ay nahuli si Aoyama sa pagsaksak nito kay Kiyomasa, ngunit dahil binago ni Takemichi ang nakaraan ay hindi nangyari yun.
Ano ito? Ang sarap. Ang sarap.
At dahil kaibigan ni Takemichi si Mikey, ay nakipagkaibigan din ito kaya naging admin ng Toman.
Ang sarap. <laughs> Ulo. <laughs> Bye-bye.